Hello everyone, it's Coach Babesie Torita and welcome back to my channel! For this video po, ipapakita ko po sa inyo kung paano nga ba namin piniprepare o niluluto yung ating fertility herb barks. Pero bago po ang lahat, allow me to introduce myself po muna. Ako po si Coach Babesie Torita. Ito po ay para sa mga bago pa lamang po dito sa aking channel. At kung hindi niyo po ako nakikilala, isa rin po ako sa naging herbal user dati dito po sa programang ito. And ngayon po, nagko-coach na po ako. Nagtuturo na rin po ako ng kung paano yung mga proseso, kung paano inumin yung ating mga miracle herbal. And kami po ay merong programa na tumutulong po para sa mga babaeng nahihirapang pumabuntis, sira ang regla at meron pong problema sa matres. Kaya kung isa ka rin po sa nahihirapang magkaroon ng anak, panoorin mo po ang video na ito hanggang dulo. Baka sakaling makatulong din po ang aming mga herbal sa iyo. Ano nga ba ang fertility herb barks? Isa po ito sa mga herbal na pinaiinom po namin doon po sa mga babaeng nahihirapan po magkaroon ng anak. Kung mababa ang matres mo, bloated ang tiyan mo, or dati ka na pong may anak pero nahihirapan ka na pong sundan, o sira po ang regla mo, or may problema po ang matres mo, yan po ang pwedeng-pwede nyo pong inumin. Isa po ito sa mga herbal na makakatulong po para ma-detox or malinis po yung ating matres. At isa rin po sa benefits din ito, yung nakakaalis po siya ng lamig dito po sa ating matres, sa ating puson. Ayan, kung nakaka-experience po tayo ng dysmenorrhea or pananakit po ng puson, kapag tayo po ay nagre-regla, nakakatulong po ang her- fertility herb barks. Kung naka-curious din po kayo at marami po kayong katanungan about po sa aming programa, feel free to message me po sa aking Facebook account. Makikita niyo po ito sa bandang dulo ng video na ito. Kaya wag po kayo mawawala kasi marami pa po akong i-share sa inyo sa video na ito. Lalo-lalo na po yung mga pro-, yung proseso kung paano nga ba namin ginagawang tsaa yung aming fertility herb barks.
Ang una po natin gawin ay kalahatiin po natin ang isang pack ng ating fertility herb barks. At ilagay po natin ito sa kaldero o sa kaserola kung saan po natin siya ilalaga. At itabi po natin yung kalahating pack na natira dahil gagamitin pa po natin siya sa susunod na apat na araw. Ang isang pack po ng ating fertility herb barks ay good for eight days lamang at ito po ay iinumin natin sa loob lamang po ng isang buwan. eight days lang po tayong iinom sa loob ng isang buwan ng ating fertility herb barks. Make sure lang po natin na bago natin ito isalang ay linisin o hugasan po natin ito ng mabuti.
four to five cups of water po ang pwede nating ilagay sa bawat pakukuluan po natin. At pakuluan po natin ito ng two to three minutes. Once na kulong-kulo na po siya, doon po tayo mag-start na mag, magbilang ng two to three minutes. At kapag po natapos na natin itong, itong pakuluan, ay make sure po natin na ihiwalay natin yung mga kahoy dahil gagamitin pa po natin ito sa susunod na tatlong araw. Dahil bawat pack po ay eight days, so bawat kalahati po, tig four days po natin siyang iinumin. Much better po na isali natin ito sa thermos. Huwag po yung ganitong lagayan kasi po mas mabilis po na lalamig po yung ating tea. Kapag nasa thermos po kasi, mas mapiprevent po natin o mapapatagal po natin yung init niya dahil iinumin nga po natin ito umaga, tanghali at gabi. Once na may matira po, ubusin po lahat bago po matulog. Please check description below for full process or procedures po. And don't forget to hit the bell and like. Baby dolls to all!